Narito ang buod ng aklat ni Felix Dennis na pinamagatang How to Get Rich. Pangkalahatang ideya. Kailangan ng isang partikular na uri ng tao upang lakbayin ang mahaba, paikot-ikot, at nakakatakot na malungkot na daan patungo sa malaking kayamanan. Ipinaliwanag ni Felix Dennis kung paano ka magiging ganoong eksaktong tao sa How to Get Rich, dalawang libo at anim, habang tinitingnan din ang kanyang sariling paglalakbay sa pagiging isang multimillionaire magazine publisher. Upang yumaman, kailangan mong magsimula ngayon. Huwag kang magdahilan. Huwag makinig sa mga kaibigan, pamilya, o mga mahal sa buhay na nagsasabing ang panganib ay hindi katumbas ng gantimpala. Gamitin ang takot sa kabiguan bilang pagganyak. Dapat kang maging handa na kumita ng pera sa lahat ng oras, at kapag may pagkakataon, atakihin ito. Maaaring tumagal ng ilang swerte, ngunit higit sa lahat, gagawin nito ang mga aksyon ng isang mandaragit. Pagmamay-ari ng isang daan porsyento ng iyong kumpanya, umarkila, at magtaas ng mahusay na talento, magtrabaho ng husto, at huwag kalimutang i-enjoy ang paglalakbay. Mga insight mula sa Kabanata isa. Isa. Ang pinakakaraniwang dahilan na ibinibigay ng mga tao para hindi yumaman ay ang kanilang edad. Ang ilan ay nagsasabi na sila ay napakabata, walang karanasan o kapital, habang ang iba ay nagsasabi na sila ay masyadong matanda at ayaw nilang ipagsapalaran ang kanilang nakamit na, o banta ang kanilang itinatag na mga responsibilidad at seguridad. Dalawa. Mahalagang tandaan na ang pera ay isa sa ilang mga bagay sa buhay na ganap na neutral. Anuman ang iyong lahi, kulay, pagpapalaki, edukasyon, o kasarian, ang pera ay hindi magdidiskrimina laban sa iyo at ito ay magpapayaman sa iyo kung hahayaan mo ito. Tatlo. Alinmang kategorya ikaw ay nasa, masyadong bata o masyadong matanda, palaging may mga panganib. Lahat ng mga dahilan kung bakit hindi ka yumaman ay kailangang itapon. Kung pipiliin mong mangako sa landas na ito, isa ka sa isang milyon. Tanggapin at yakapin yon. Mga insight mula sa Kabanata dalawa. Isa. Mayroong ilang mga kadahilanan na maaaring magbukod sa iyo mula sa kayamanan. Maaaring higit pa sa kalusugan ang lahat ng iba pang prioridad, maging ang iyong labis na pagnanais para sa kayamanan. Ang mga kapansanan sa pag-iisip, katandaan, at pisikal na pagbaba ay iba pang mga sitwasyon na halos nagpapawalang bisa sa iyong mga pagkakataong yumaman. Dalawa. Sa Amerika, mas kaunting mga tao ang sumasali sa hanay ng pinakamayayamang individual sa bansa dahil sa minanang yaman bawat taon. Nangangahulugan iyon na ang iyong mga pagkakataon na yumaman sa Amerika ay bumubuti bawat taon. Ito ay nakatulong lamang sa umiiral na kulturang Amerikano na naghihikayat sa iyo na kumita ng pera. Tatlo. Ang paggawa ng pera ay isang gamot.
Tulad ng ehersisyo, ang resulta ay hindi kung ano ang nakalululong sa iyo, ito ay ang gawa. Ang pagkita ng pera ay nagbibigay sa iyo ng pagmamadali na maaaring mahirap bitawan, at maaari itong magdulot ng kalituhan sa iyong personal na buhay. Apat. Ang pag-alam kung kailan ito aalis ay nagmamarka ng isang tunay na panalo. Unawain kung kailan titigil sa paggawa ng pera, at gugugulin mo ang natitirang bahagi ng iyong mga araw kapwa mayaman at tunay na masaya. Mga insight mula sa Kabanata tatlo. Isa. Ang pinakamahirap na bahagi ng paglalakbay na ito patungo sa kayamanan ay ang pagsasagawa ng unang hakbang. At napakaraming tao sa mundong ito na handang subukan at kumbinsihin ka na huwag gawin ang unang hakbang na iyon. Huwag pansinin ang mga ito at anumang mga dahilan, istatistika, o mga nakaraang pagkabigo na sinusubukan nilang gamitin upang hikayatin ka. Dalawa. Ang mga komite ay isang death stroke sa anumang bagong pakikipagsapalaran. Ang mga ito ay walang kahulugan sa anumang pagtatangka upang magawa ang mga bagay. Ang debate ay nagdudulot lamang sa iyo ng paglilinaw kung ano ang susunod na hakbang. Palagi kang mangangailangan ng isang tao na magdedesisyon at makipagsapalaran, at iyon ay dapat palaging ikaw. Tatlo. Ang pagyaman ay nangangailangan ng malaking sakripisyo, at ito ay palaging ikaw ang gumagawa ng pagsasakripisyo. Kailangan mong kilalanin ito, at tandaan na ang iyong mga sakripisyo ay lahat upang maiwasan ang kabiguan. Huwag mong hayaang pilayan ka ng takot na yon, gamitin ito sa iyong kalamangan, at i-convert ito sa iyong drive para sa tagumpay. Mga insight mula sa Kabanata apat. Isa. Hindi tayo pinipili ng maraming bagay para sa ating sarili sa maagang bahagi ng buhay, tulad ng kung saan tayo nakatira o kung sino ang ating mga magulang. Ang unang pangunahing desisyon na gagawin namin, at ito ay isang napakahalaga, ay kung ano ang ginagawa namin para sa ikabubuhay. Karamihan sa mga tao ay tila mali ang pagpili. Dalawa. Kung tinawag ka sa isang partikular na karera, gawin ito. Ngunit kung gusto mong yumaman, hindi ka naghahanap ng karera, ngunit sa halip ay isang paglulunsad para sa iyong susunod, mas mahusay na pagbabayad na pagsisikap. Ang iyong unang trabaho ay dapat maghanda sa iyo para sa pamamahala, at magbigay sa iyo ng mga halimbawa ng bagsak na mga katrabaho. Tatlo. Ang mga hindi yayaman ay ang mga nagnanais na hindi ka rin yumaman. Kasama dyan ang iyong mga amo at kasamahan. Huwag kumbinsido sa kanilang mga panawagan para sa espiritu ng pangkat sa lugar ng trabaho, hindi ka nila yayamanin, ikaw lang ang kaya at gagawa. Apat. Maghanap ng lumalaking industriya na may mababang gasto sa pagsisimula.
Nagbibigay ang mga ito ng higit pang mga pagkakataon upang yumaman kumpara sa namamatay na mga industriya o yaong nangangailangan ng malalaking gastos sa pagsisimula. Gayunpaman, layunin para sa mga industriya na mayroon kang kaalaman at hilig, dahil sa epektibong pamamahala, maaari kang lumikha ng isang espesyal na bagay. lima. Tandaan na pinapaboran ng kapalaran hindi lamang ang matapang, kundi ang matapang. May mga pagkakataon araw-araw para sa kayamanan, kaya kung ikaw ay alerto at makahanap ng isa, samantalahin at huwag lumingon. Ang mga kumikilos ng may kumpiyansa at walang takot sa pagkabigo o kahihiyan ay tunay na maswerte. Mga insight mula sa Kabanata lima. Isa. Ang pagkakaroon ng magandang ideya para sa isang negosyo o kumpanya ay hindi sapat. Ang mahalaga ay kung paano ipinapatupad ang mga ideya. Kung ito ay ipinatupad ng orihinal at mahusay, ang nag-iisang magandang ideya ay maaaring maging isang pandaigdigang negosyo. Dalawa. Tumutok sa pagbuo at pagpapatupad ng mga ideya. Hindi kinakailangang maging iyo sila, dahil ang mga gumugugol ng lahat ng kanilang oras sa pag-iisip tungkol sa kanilang mga ideya ay tiyak na makakamit ng napakaliit. Kung maaari kang maging isang matagumpay na developer, ikaw ay nasa daan patungo sa kayamanan. Mga insight mula sa Kabanata anim. Isa. Kung sinusubukan mong magsimula ng walang kapital, malamang na ang paghiram ng pera ang iyong unang hakbang. Huwag kumuha ng isang dosenang credit card upang makakuha ng kapital dahil ang iyong credit score ay lubhang mahalaga. Ang mga venture capitalist ay isa pang opsyon, ngunit ang pakikitungo sa kanila ay palaging may halaga. Dalawa. Palaging gusto ng mga venture capitalist ang isang piraso ng iyong negosyo. Ang ilan ay interesado lamang sa mabilis na pag-flip sa iyong kumpanya, ibig sabihin, pinupondohan nila ang iyong kumpanya nang may pag-asang ibenta ito sa loob ng ilang taon upang kumita ng mabilis. Tatlo. Minsan, kailangan mong umasa sa mga hindi tradisyonal na mapagkukunan ng kapital, tulad ng mga kaibigan, pamilya, at mga pabor mula sa mabait na mga estranghero. Magtrabaho ng walang pagod, pangasiwaan ang magandang relasyon sa mga tumutulong sa iyo, at asahan na walang sweldo kaagad. Sa huli, maaari kang magkaroon ng negosyong kumikita ng pera na ganap mong pagmamay-ari. Mga insight mula sa Kabanata pito. Isa. Kailangan mong magpasya kaagad kung magtatrabaho ka bilang isang sahod na alipin sa buong buhay mo, o kung ikaw ay maglalayong mag-isa na naghahanap ng kayamanan. Ang paggawa nito ay maaaring mag-alis sa iyo mula sa mga kaibigan, pamilya, at mga mahal sa buhay, ngunit ang resulta ay sulit. Dalawa. Ang habambuhay na pakikibaka ni Vincent van Gogh bilang isang pintor ay ang perpektong halimbawa ng hindi pagsuko sa iyong pangarap.
Tumanggi siyang magtrabaho ng isang regular na trabaho, sa kapinsalaan ng kanyang mga relasyon at kapakanan, ngunit sa huli ay naging isa sa mga pinakatanyag na pintor sa kasaysayan. Tatlo. Ang pagpili na hindi kailanman magtrabaho ng regular, madaling trabaho ay isang mahirap at malungkot na daan. Kakailanganin mong isara ang ibang bahagi ng mundo upang makamit ang iyong mga layunin. Pagbigyan ang katamtaman ng ligtas na sahod at maaari kang maging komportable. Pero hinding-hindi ka yayaman. Mga insight mula sa Kabanata walo. Isa. Ang limang pinakakaraniwang pagkakamali para sa isang startup ay ang hindi pagkakaroon ng panloob na pamimilit para sa iyong mga layunin, pagiging over-optimistic tungkol sa iyong cash flow, pagpapatibay ng iyong mga pagkabigo, pag-iisip ng maliit at pagkilos ng malaki, at hindi pagbabayad para sa talento. Dalawa. Ang isang panandaliang pagnanais para sa kayamanan, o mga panaginip tungkol dito, ay hindi maglalapit sa iyo sa pagkamit nito. Kailangan mong maging ganap na nakatuon, anuman ang halaga, sa pagkamit ng kayamanan. Tatlo. Bigyang pansin ang daloy ng pera ng iyong kumpanya, dahil ito ang numero unong dahilan kung bakit sumasailalim ang mga kumpanya. Alinman sa mga kumpanya, ay hindi maaaring mapanatili ang isang maayos na daloy ng pera, o sila ay lumawak ng higit sa kung ano ang maaaring saklawin ng kanilang daloy ng salapi. Apat. Maaari itong maging mahirap na magpasya kapag ang iyong nabigo na pakikipagsapalaran sa negosyo ay naging isang tunay na kabiguan. Kadalasan, sa oras na itigil mo na ito, huli na ang lahat. Huwag matakot na lumipat ng landas kapag may kabiguan. Lima. Palaging isipin ang iyong kumpanya sa pinakamagandang senaryo nito, ngunit kumilos na parang nabubuhay ka sa pinakamasama. Sa sandaling magsimula kang kumilos ng malaki, at ituring ang pera bilang magastos, mawawalan ka ng kontrol sa iyong buhay at negosyo. Anim. Mahalagang kilalanin, kumuha, pamahalaan, at i-promote ang magandang talento. Ang talento, sarili mo man o nakasakay sa likod ng iba, ay kung paano yumaman ang lahat. Mga insight mula sa Kabanata Siyam. Isa. Ang pangunahing mga birtud ng yumaman ay ang pagtitiyaga, paniniwala sa sarili, pagtitiwala sa iyong instincts, pag-iba-iba, pakikinig, at pag-aaral. Dalawa. Huwag ipagkamali ang katigasan ng ulo bilang pagtitiyaga. Ang paniniwala sa sarili ang talagang nagbibigay sa iyo ng mga pagkakataong yumaman. Tatlo. Habang nagsisimula kang gumawa ng pag-unlad patungo sa pagiging mayaman, huwag kalimutan kung paano ka nakarating doon. Magtiwala sa iyong instinct, ngunit maging handa na mag-evolve.
Ang pag-iba-iba ng iyong ginagawa, gaya ng kung anong industriya o pamumuhunan ang pipiliin mo, ay kung paano mo magagawa ang dalawa. Apat. Kapag huminto ka sa pakikinig sa mga tao, huminto ka sa pag-aaral. Makinig sa lahat, hindi lamang sa mga tao sa iyong kumpanya, ngunit panatilihin itong maikli. Ang oras ang iyong pinakamahalagang asset, at kung magandang ideya ang sinasabi nila, kailangan mong kumilos ng mabilis. Mga insight mula sa Kabanata isa zero. Isa. Ang swerte ay paghahanda na pinarami ng pagkakataon. Ang pinakamahalagang salik sa pagiging mapalad ay ang pagiging handa. Kung hindi ka handa, gaano man kalaki ang pagkakataon, lilipas din ito sa iyo. Huwag hayaang mangyari iyon, ang pagbibigay pansin sa mga pagkakataon ay bahagi ng pagiging handa. Dalawa. Upang maging mayaman, kailangan mong maging isang mandaragit. Ang pakikipagsosyo sa iba ay hindi makakamit iyon. Ang isang mahalagang hakbang sa pagiging isang tunay na mandaragit ay ang hindi pagmamalasakit sa kung ano ang iniisip ng ibang tao tungkol sa iyo. Tatlo. Huwag magreklamo at magreklamo na ikaw ay malas. Gumawa ng iyong sariling swerte sa pamamagitan ng pagsusumikap, pagtitiyaga sa mga mahihirap na oras, at pagkilos ng hindi nag-iisip. Mas madaling humingi ng tawad kaysa humingi ng pahintulot. Mga insight mula sa Kabanata labing isa. Isa. Malaki ang bahagi ng pakikipag-ayos sa pagiging mayaman. Huwag kailanman makipag-ayos mula sa isang lugar ng takot, dahil iyon ay hindi pakikipag-ayos, iyon ay pagsuko. Ngunit tandaan na ang negosasyon ay nakalaan para sa napakahalagang mga sitwasyon o deal. Ang mga isyu sa iyong mga empleyado ay hindi bumubuo ng negosasyon, ngunit pagtugon sa suliranin. Dalawa. Kung ikaw ay isang maliit na kumpanya na nakikipagnegosasyon sa isang malaki, hayaan silang lumapit sa iyo. Kung gumagawa ka ng bago at mahalaga, kakailanganin nila ang iyong mga serbisyo o produkto upang lumabas na napapanahon sa kanilang mga stockholder. Kapag dumating nga sila, dito nagsisimulang magkaroon ng kahulugan ang negosasyon. Tatlo. Unawain ang balanse sa pagitan ng pangangailangan at kasakiman, at siguraduhin na ang pangangailangan ng mas malaking kumpanya para sa iyo ay higit sa iyong kasakiman. Huwag makinig sa pambobola ng mas malaking kumpanya, dahil hindi sila maaaring maging kaibigan mo sa panahon ng negosasyon. I-off ang iyong mga emosyon, at magpanggap na walang pakialam kung ano ang mangyayari, iyon ang iyong kalamangan. Mga insight mula sa Kabanata labindalawa. Isa. Kailangan mong magtrabaho ng husto hangga't maaari upang mapanatili ang isang daan porsyentong pagmamay-ari ng iyong kumpanya. Huwag ipagkalat ang anumang porsyento ng iyong kumpanya sa iba, kahit na kaibigan mo sila. Ang pagmamay-ari ang magpapayaman sa iyo, hindi ang mga sasakyan ng kumpanya, isang pensyon, o isang malaking sweldo.
Dalawa. Ang mga pagsasama ay hindi kasal. Hindi mo dapat ibahagi ang lahat sa mga kasosyo o mamatay sa pagsisikap na tulungan sila. Ang pagkakakitaan ay laging nauuna, habang ang sibilidad at pagkakaibigan ay nauuna. Pagkatapos mong maitatag ang iyong sarili at ang iyong sariling kumpanya, dapat kang maghanap ng mga pakikipagsosyo upang palawakin. Tatlo. Ang pangunahing issue sa pagpunta sa publiko bilang isang kumpanya ay insider trading. Hindi ka maaaring maglabas o magbahagi ng impormasyon sa kung ano ang kalagayan ng iyong kumpanya sa iba. Malalaman lang nila ang impormasyong iyon kasabay ng ginagawa ng publiko. Mga insight mula sa Kabanata labintatlo. Isa. Ang delegasyon, kapag ginamit ng maayos, ay maglalabas ng pinakamahusay sa iba at magdadala sa iyo ng labis na kayamanan sa proseso. Pinipili ng ilan na huwag magtalaga dahil mas gusto nila ang kapangyarihan at otoridad kaysa pera. Huwag maging isa sa kanila. Dalawa. I-promote ang mga empleyadong nagugutom, matalino, at may mga kalakasan at kahinaan na naiiba sa iyo. Huwag i-promote ang isang palaka, isang taong nagpapababa ng moral sa opisina sa pamamagitan ng pag-aasikaso sa lahat sa paligid. Tatlo. Ang pagtatalaga ay nangangahulugan ng pag-akay sa iyong mga empleyado sa kanilang pinakamahusay na posisyon sa loob ng kumpanya, na nag-iiwan sa iyo ng hindi gaanong stress at abalang iskedyul ng trabaho. Ang pagbibigay sa mga empleyado ng tunay na kapangyarihan, habang nagsasagawa pa rin ng kontrol sa mga pangunahing desisyon ng kumpanya, ay ang pinakamahusay na paraan ng delegasyon. Mga insight mula sa Kabanata labing-apat na. Isa. May pagkakaiba sa pagitan ng wastong pagbibigay insentibo sa iyong mga empleyado na magtrabaho, tulad ng mga bonus, at pagbibigay ng mga libreng handout sa mga empleyado mula sa taunang kita ng iyong kumpanya. Huwag gawin ang huli. Gamitin ang iyong mga kita upang palawakin ang kumpanya, hindi gawin itong isang kawanggawa. Dalawa. Maghanap ng balanse sa pagitan ng kita at pamumuhunan sa paglago sa hinaharap. Tandaan, hindi lahat ay naudyok ng kasakiman. Gantimpalaan ang iyong mga empleyado ng may paggalang sa pamamagitan ng mga promosyon o kapayapaan ng isip sa pamamagitan ng seguridad sa trabaho. Hindi laging pera. Tatlo. Kung ang ibang kumpanya ay makikipagkumpetensya sa iyo, siguraduhin handa ka nang makipaglaban sa kanila bago mo ito gawin. Abutin ka nito ng oras, pera, at stress. Kung nakatakda silang bilhin ka, makinig sa kanila, at ibenta lamang sa tamang presyo. Mga insight mula sa Kabanata labinlima. Isa. Kung gusto mong kumita, huwag umibig sa isang partikular na uri ng negosyo. Pumunta kung saan napupunta ang pera, at iyon ang magpapayaman sa iyo ng pinakamabilis. Dalawa.
Napakahalaga ng oras, kapag nakakita ka ng isang pagkakataon, kailangan mong kumilos ng mas mabilis kaysa sa iyong kompetisyon. At kailangan mong tumuon sa kung ano ang kikita ka, hindi sa kung ano ang kumikita na sa'yo. Mag-isip sa hinaharap at huwag makaalis sa kasalukuyan. Tatlo. Karamihan sa iyong pagtuon ay dapat na gastusin sa paglikha ng tamang kapaligiran para sa iyong kumpanya at pagkuha ng mga tamang tao. Gawin ang iyong pananaliksik, magkaroon ng iba't ibang mga pananaw, at iwasan ang iyong mga pagkiling. Kung mayroon kang magandang kumpanya, darating sa iyo ang magandang talento. Mga insight mula sa Kabanata labing-anim na. Isa. Makinig sa iyong mga accountant. Sila ang unang makakaalam kapag ang isang bahagi ng iyong negosyo ay nabigo dahil sila ay propesyonal na sinanay na gawin ito. Dalawa. Kung kailangan mong magdeklara ng bangkarota, maging tapat sa iyong mga customer at sa mga nakikipagnegosyo ka. Kung mas tapat ka, mas magiging madali ang pagbabalik. Para sa magandang negosyo, kailangang magtiwala sa iyo ang mga tao at kailangan mong magtiwala sa iba. Tatlo. Huwag kumuha ng pera sa sarili mong kumpanya. Kahit na itinatag mo ito, ang paggastos ng pera ng iyong sariling kumpanya ay labag sa batas. Pagmumultahin ka at posibleng makulong pa. Tiyakin na binabayaran ka ng iyong kumpanya at maging handa na bayaran ang mga buwis para sa mga kita na iyon. Mga insight mula sa Kabanata labimpito. Isa. Kung mas bata ka, mas mayaman ka, dahil ang oras ay ang tanging pera na hindi mo na maibabalik kapag ito ay ginugol. Kaya't mag-isip ng mahaba at mabuti bago mo italaga ang iyong mas bata na mga taon sa pagpapayaman sa iyong sarili, dahil ang mga posibilidad ay hindi pabor sa iyo. Dalawa. You need to cut loose kung gusto mong yumaman, ibig sabihin dapat humiwalay ka sa pamilya at mga kaibigan mo, at iwasan ang mga naysayer. Ang anumang pagkagambala ay maaaring magdulot sa iyo ng iyong pagkakataon sa kayamanan at maaaring hindi na ito mauulit. Tatlo. Kapag nagpapasya kung saan magsisimula ang iyong negosyo, maghanap ng mga bagong sektor kung saan pinaghihinalaan mong may pera, o mga lumang sektor kung saan nakahanap ka ng ibang anggulo para kumita. Tandaan, saan ka man magsimulang magtrabaho. Hindi ka maaaring magtrabaho para sa ibang tao. Dapat ikaw ang sarili mong boss. Apat. Dapat kang tumanggi na matakot sa pagkabigo dahil yun lang ang pumipigil sa iyong yumaman. Magsimula ngayon sa malungkot na landas tungo sa kayamanan at huwag nang lumingon. Kung nakakaramdam ka ng takot, gamitin ito bilang motibasyon. Mga insight mula sa Kabanata labing walo.
Isa. Isaisip ang tatlong bagay na ito kapag namimigay ng iyong pera. Isa, huwag kailanman titigil sa pagbibigay ng iyong pera, alinman sa kawanggawa o pamumuhunan sa mga bagong kumpanya. Dalawa, kapag nagbigay ka ng pera, kalimutan mo na ito. Tatlo, huwag kailanman ipahiram ang iyong pera sa mga kaibigan, maliban kung gusto mong ipagsapalaran ang pagkawala ng pareho. Dalawa. Ang tanging mga kaibigan na magkakaroon ka kapag nagsimula kang yumaman ay ang iyong mga dating kaibigan. Anumang mga bagong kaibigan na gagawin mo sa daan ay mga linta na gustong makasama ka para sa iyong pera. Tatlo. Ang ilang mga tips sa kung paano panatilihin ang iyong pera ay kinabibilangan ng pagbubukod ng iyong sarili para manatiling matino, pagbuo ng mga hilig sa labas ng trabaho, pagkuha ng mga nangungunang pribadong tagapayo, pagtingin sa panloloko, hindi kailanman magiging matalik na kaibigan o manliligaw sa sinuman sa iyong mga tauhan, patuloy na kumukuha o nagpo-promote, nangungunang talento, at nananatiling malusog. Mga insight mula sa Kabanata labinsyam tandang bawas dalawampu. Isa. May walong sikreto para yumaman. Ang unang dalawa ay, isa, suriin ang iyong pangangailangan para sa kayamanan, at tiyaking ito ay isang pagpilit, hindi isang mahinang pagnanais. Dalawa, lumayo sa mga negatibong impluwensya, at tanggihan ang pagnanais na bumalik sa iyong normal, ligtas na buhay. Dalawa. Ang susunod na apat na lihim ay, tatlo, tumutok sa mahusay na pagpapatupad, sa halip na mahusay na mga ideya. Apat, magbayad ng pansin sa walang anuman kundi ang pera. Lima, mag-hire ng pinakamahusay na talento at maging handa na mag-ayos at mag-promote sa kanila. Anim, pagmamay-ari ng iyong kumpanya hangga't maaari. Tatlo. Ang mga huling sikreto ay, pito, alisin ang iyong isip at emosyon kapag nakikipag-ayos at ibenta ang iyong kumpanya bago mo ito kailanganin. Walo, burahin ang anumang takot na mayroon ka sa mga kakumpetensya o pagkabigo. Magsimula ngayon sa pagpapayaman at tandaan na patuloy na ibigay ang iyong pera habang nagpapatuloy ka. Apat. Tandaan na may mas mahahalagang bagay sa buhay kaysa yumaman. Ngunit kung nakatuon ka sa landas na ito, huwag nang lumingon dahil laging may ibang gustong yumaman tulad mo. Estilo ng may akda. Pinaghahalo ni Felix Dennis ang kanyang matingkad, minsan, kahit sardonic na payo sa mga nakakaaliw na anekdota tungkol sa buhay at negosyo. Gumagamit siya ng impormal na boses para tugunan ang mga mambabasa, na para bang magkaibigan lang sila na naghahanap ng payo. Paulit-ulit na binabanggit ni Dennis ang parehong pangunahing mga punto sa buong aklat, at ang mga huling kabanata ay tila nagsisilbing buod na nagpapakilala ng kaunting bagong impormasyon. Pananaw ng may akda. Si Felix Dennis ay isang English publisher na namatay noong dalawang libo at Apat na sa edad na animnapu't pito. Nagsimula ang kanyang kumpanya, si Dennis Publishing, sa mga simpleng cartoons at Kung Fu Monthlies noong isang libo siyam na daan at pitumpu S, ngunit naging pioneer sa computer at hobbyist magazine publishing. Ang kumpanya ay nakipagsapalaran din sa lifestyle publishing noong huling bahagi ng isang libo siyam na daan at siyamnapu S, na may mga high-profile na magazine tulad ng Maxim at The Week. Si Dennis ay isa ring makata at pilantropo. Sumulat siya ng anim na aklat ng tula, kasama ang una niyang naipublish noong dalawang libo at dalawa, A Glass Half Full, at ang huli noong dalawang libo at labintatlo, Love of a Kind.